Isang araw bago magbukas ang Cordillera Festival of Festivals, formal nang binuksan ang product exhibit sa Malcolm Square. Itinampok dito ang mga natatanging produkto mula sa iba't ibang probinsya ng rehiyon. Layunin ng exhibit na suportahan ang mga micro, small and medium enterprises or M S M Es. Bigyan sila ng pagkakataon na lumago at mas mapakilala pa ang kanilang mga gawa. Pinangunahan ni na D O T C A R Regional Director Jovita Ganongan at D T I C A R Regional Director Raymond Panhon ang ribbon cutting ceremony, kasama ang mga exhibitors at Provincial Tourism Officer. Pagkatapos nito, inikot ng mga opisyal ang bawat stall. Kabilang sa mga kalahok ang mula sa Abra, Apayao, Benguet, Kalinga, Tabuk City, Mountain Province, Baguio City, at maging ang SEMPMO, Cafeteria at D T I C A R. Mula sa mga makukulay na textiles, lokal na wine at pagkain, tampok din ang mga dekalidad na gawang kamay ng mga artisans. Nagkaroon kami ng pagkakataon na makapanayam ang ilang mga exhibitors.
Actually, we brought the most popular po sa province namin. Um, and I think yung pinaka-best-selling ngayon dito sa Baguio is itong Inladit and Mickey na plain. Kasi um, ito yung binabalik-balikan yung mga, ng mga tourists namin dun sa province namin din.
Etong mga products po namin is uh, fr- uh, from our locals din po. And then, um, like etong Zumigi from Luna, eto mga wines namin, different varieties. Etong mga fruits po namin, fruit wines na uh, pinalaki din po namin sa Apayao po. And then etong mga uh, weaves namin, uh,
Malaki ang naitutulong kasi merong may chance kami na magtinda at dumami ang mga makilala na bibili. Kasi itong site na ito, ito yung pinaka-best na site dito sa Baguio, itong Malcolm Square. That's all.
For now, we have the bestseller. Pag-open po kasi, uh, siyang, siya ang nakita. And uh, we are proudly says na we are the first uh, one who is uh, marketing our Utak biscuits. This is from uh, Bilabao, Mountain Province.
Actually, yung Pansigsian Artisan Village ay andun sa Diplomat. Tapos nung meron na itong ah, Fiesta o Fiesta, in-invite naman kami ni Sepmo para mag-display dito, para parting kami. Tapos iba-iba yung aming mga arts dahil craft. Kaya dinala namin dito para ipakita. At makita nila na meron kaming ganitong product dun sa Diplomat.
Ayon kay D O T C A R Regional Director Jovita Ganongan, layon ng Festival of Festivals na maipakita ang natatanging identity at diversity ng Cordillera.
Kaya sinamantala rin nila ang pagkakataon na maimbitahan ang mga M S M E upang maitampok ang kanilang mga produkto.
Uh, tomorrow is the Festival of Festivals celebration. So we have performances from the different provinces as well. So uh, since they are already here, parang we said na let's also have uh, a parang product exhibits uh, for them para makatulong naman tayo sa M S M Es. No? So together with the Department of Trade and Industry, so we now have them here at the Malcolm Square uh, para uh, our visitors can be able to also see kung ano yung mga products of the different provinces at itinaon din natin ito dun sa ating uh, flagship program ng Department of Tourism.
Tiniyak naman ni D T I C A R Regional Director Raymond Panhon na walang issue ng overpricing sa mga produkto. Ayon sa kanya, siniguro nilang lahat ng itinitinda ay may kalidad at sumusunod sa itinakdang standards.
Wala naman yung mga, aside from sa price, syempre, tinitingnan din natin yung mga ibang ah, products natin. Dapat may mga certification din siya, may F D A, may L T O. Uh, yung halal, wino-workout pa natin yon. Siyempre gusto natin yung mga i-display natin kasi lalo yung mga tourist natin yung mga bibili at mga titingin sa mga produkto natin. I-ensure natin na yung mga produkto naka-display, eh quality talaga yung standard nila at naayon sa mga uh, standards na pinapatupad ng mga iba't ibang uh, legal requirements.
Ang pangunahing selebrasyon ng Festival of Festivals ay magsisimula sa ikawalo ng umaga, Oktubre twenty-four. Magpapatuloy ang mga aktibidad kasama na ang exhibit hanggang Linggo, Oktubre twenty-six. Mula sa Baguio City, kasama si Donna Mabiasen, ako si Angelo Garin, nagbabalita para sa Herald Express.